Sige.
Matigas na yung ano, yung lupa sa ilalim, siniksik.
Ano? Okay na.
Biglang lang tayo yung dulo, ano? Ah.
Hindi, kasi gabi na. Ay, parehas lang, oh.
Video mo kami.
Oh.
Yan po. Ganyan siguro ito. Hawak sa puno. Ay, bo. Ayan o. Kaya siguro hawak sa puno. Ayan o.
Hmm?
Sige, ganun mo bo. Ganunin mo. Sige.
Ibabatid natin.
Bawasan nyo pa ng...
Hindi. Okay ito, banda. Ayan o.
Kasama natin yung, yung puno, ibang ano.
Ito nga yung puno oh.
Asa nga na lang yan.
Oo, ito nga yan eh. Ayan yung puno oh.
Ito bo, yung puno, ang laki ng puno. Sanga na lang yan, oh.
Eh, sasama na pati yung puno.
Kaya nga.
Ayan.
Putulin na natin.
Dito natin hawakan. Dito, dito, dito.
Diyan, hawakan nyo
Huwag.
Bakit mabubunot ba?
doon sa ano.
Oo, mabubunot yan.
Hindi natin lalagyan ng, ng ano? Ng lupa.
Hindi, siyempre kasi ano na yan, pag ugat mo, ugat yun.
Ano ba to?
Yung mga ugat niya.
Iba to. Kala ko. Sa...
Ano ba yun? Si Ginseng?
Kamuting kahoy.
Ayaw nga. Sa... Ito yung...
Kamuting kahoy.
Ah, hindi, bunga yung ano yan. Bunga ng...
Hindi, tanim natin. Baka, oo, parang ito yan, oh.
Tanim natin. Yan yung parang kamote yan.
Ito parang hindi, parang ganito rin, ito mo.
Kamote.
Ugat niya yan. Oo, yan, oh, ugat niya, oh.
Oo. Naglaman siya. Yan yung tumubo kanina.
Ayan, ayan, oh, yan, yung ugat niya, oh, parehas.
Naglalaman pala ang... <laughs> Naglalaman pala yung ano, marunggay.
Oo, yan nga. Tingnan mo, amoy mo, parehas. Yan. Mabubunot ito. Yan.
Yun. Oh, sige.
Dami laman yan. Ayan, oh. Ayun. Oo, di ba? May laman, oh.
Naglalaman. Ano ba ito, kamote?
Ayan.
May laman.
May laman pala ang ano?
Oo.
May laman pala ang...
Malunggay, oh.
Malunggay.
Ayos. Ayan.
Huh?
Hmm, tara na.
Ah, magkano ngayon dyan?
Ah.
Ano, kunin pa natin sa... Ay.
Ayos ba yung video? Huh.
Ayan, oh. May laman pala yung ano, yung
Success. Kamote? <laughs> Ay, kamote. Marunggay.
parang ginseng bo, ah.
Parang ginseng ah.
Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, nag-cross.
Tanim natin to. Tutubo rin to.
Tutubo yan. Parang kamote pala yan eh.
Oo.
Galing ah. Ah.
Sasakay mo ba?
Siyempre.
Sige.
Ano siya ma...
Shit. Mapup mapup mapuputol yan.
Putol.
Hindi.
Idali mo na lang, bo.
Oo, oh, putol na nga.
Hindi kami maano. Oh.
Malambot eh.
Balik ko lang itong lupa.
Ibalik mo yung lupa. Patayin ko na to.
Ah, patay mo na.